Yes, good day mga boss. At uh, nandito tayo ngayon sa tulay dito sa may San Pablo, Laguna. At yun yung ginagawang tulay. At dito yung umpisa ng kanyang buhos ng semento papunta dun sa may San Pablo Interchange. At ito yung ginagawang tulay na sa kasalukuyan ngayon ay ginagawa na, kukumpletohin na lang yan. Tapos pag nakumpleto, bubuhusan na rin yan ng semento ng katulad nito para makatawid doon sa may Soledad at saka Santa Maria, dire-diretso ng San Pablo, Laguna. Kaya ngayon ay babaybayin natin ito ang papunta ng San Pablo Interchange. Dati nung huling daan natin dito ay wala pa halos itong semento. O meron man sa banda-banda riyan ay isang linya pa lang o dalawa, mga ganon. Pero ngayon kompleto na, napakabilis. Ang tagal din nating hindi nakapunta dito. Hindi ko lang uh, bilang kung nakaisang buwan ba o nakadalawang buwan. At uh, ito nga yung ating update ngayon. Sisilipin natin. At ako din na may napadaan na dito. Parang nasabik ako na nabik ako na madaanan itong lugar na to. Gawa ng ang tagal din bago ako nakadaan. Update ako ng update, puro labas lang. Hindi ako makapasok. Papalipad ako ng drone, bumagsak pa yung drone ko, kaya naman na. Tapos ngayon bumagsak uli. Kakaawa naman ako. Napakamahal pa naman ng drone. Sana magawa uli. Dadalhin ko kay boss. Boss Kilay. So hanggang dito pala. Hanggang dito pa lang pala yung buhos ng semento sa lugar na to. Dito sa may barangay San Miguel, ano. Dalawang buhos pa doon. Tapos may ginagawa dito ng girder. Ang gagawin siguro dito ay go gawa. I mean, may nangangampanya. Gawa ng naka-level itong karsadang ito sa yan, daanan na yan, yung mga nadaanan na yan na tricycle. Naka-level itong karsada. Kaya malamang eh yung daanan ng mga nadaanan yan galing dun saka dito ay itataas nila. Doon gagamitin yung girder na yan. Itataas yan. Oh, grabe. Oh, dito ayan oh, ayan nga, itataas nga. Tunay nga. Ayan oh. Nagagawa sila ng poste.
Yan. Di yan paakyatin yung mga residente na na sayaw muna tayo. Na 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 ano? Amante Y M C A Y M C A. <laughs> Saan? Ah, nakatawid na tayo doon sa posibleng gawa ng tulay at nandito na tayo sa San Pablo Interchange. <laughs> Ah, itong San Pablo Interchange ay inuuna nila yung poste. Yan. At uh, mabilis, madali lang lang naman yung pagtatambak ng lupa. May marami naman silang kinukunan ng lupa. Uh, daan tayo dito sa kanyang pinaka warehouse o opisina o batching plant. Hindi to batching plant. Opisina lang to. Yan. Ito maraming uh, beam o girder dito sa lugar na ito, sapagkat dini ho, dini ilalagay yung kanyang beam. Yan ang magiging interchange. Tapos i ang daan, ang diretsong daan talaga ay ilalim. Tapos diyan na lang magpapalitan sa taas na yan. Ayan, ang daming beam. Grabe. Pakapigil hininga. Ayan, nakatawid na tayo ng San Pablo Interchange. Andyan lang yun sa likuran natin. At uh, itong diretsong ito ay papunta naman to ng ano. Um, teka mamaya. I-research ko muna, hindi ko tanda eh. Pero makalampas ng San Pablo Interchange ay may buhos na siya. Ayan. Tapos, eh, pero kulang pa. Lilima pa lang. Kulang pa dito ng isa. Teka. Nagre-record pa ka tayo? Ah, nagre-record pa naman. So, banda-banda riyan tayo. Santa Veronica. Ayun. Santa Monica. Santa Monica na tong lugar na to. At uh, kaya ako naman tanda. Dito na, dito naligaw yung drone ko. Pero ini bumaba ng kusa. Hindi na bumalik sa bahay niya. Hindi na nag-return home. Bumaba na ng kusa ng aking drone dito. So, kung mapapansin nyo nga, dito sa lugar na ito ay kumpleto na ang buhos ng semento.
Yan. Kompleto na siya. Tapos, ano pang hindi ko, ano pang kulang dito? Yung ano, yung hatian niya. Yan sa gitna, tapos barrier, tapos bakod dun sa gilid. So ito na yon, Santa Monica. Santa Monica to. Dito bumagsak ang drone ko sa lugar na ito. Hindi ko makakalimutan. Pagtawid natin dyan, Santa Veronica na. Oo. Ito, itong tulay na to. Dito, dito. Yan. Dito bumagsak ang drone ko dun sa kawayan na na yon. Buti hindi dumiretso sa tubig. Tulay kasi ito, ang baba niyan ay may tubig. Oh, puntahan natin. Yun oh, ang taas oh. Yun, may tubig. Magaling-galing pa dito ang tubig, malinaw kaysa dun sa dinaanan natin sa may San San <laughs> Kinama na si Utoy. Ay, natae. <laughs> Yan siya. <laughs> Taihan pala yun. Kaya <laughs> ay natae. Ah, diretso na tayo. Kahit linggo talaga may nagagawa. Yan, hindi tayo makakapasok, may harang. So balik na tayo. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lamang ang ating vlog at hindi tayo makakapasok, may harang, hindi tayo makakapunta ng Santa Veronica. Kaya maraming salamat mga boss. Ako'y babalik na. Punta na ako ng ano, daanan ko naman tong uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo. So yan mga boss, matapos ang ating vlog dito sa expressway at dahil wala tayong dadaanan doon, ay balik na tayo. Ay, wala nga palang daan doon, balik na nga tayo. Sarado nga pala doon. Hindi, meron. Pwede, pwede. Mayroon nga pala akong natatandaan daan doon. Oo, pwede. Pero ba't doon pa ako dadaan? Eh, pwede naman dito sa expressway. Ah, pagka kasi dito sa expressway ay mabagal lang takbo natin. Pero dito sa bypass pwede tayo magmabilis. Ah, tama to. So yan mga boss, maraming salamat. At bago pa humaba ang ating usapan, ay dito ko na muna ending ng video ito. Maraming salamat. At uh, panoorin nyo na lang yung ating mga vlog na may mga drone shots. Kung kayo ay naiinip dito sa aking mga vlog na to na wala tayong palipad ng drone. Sa hindi kasi magandang pagkakataon ay habang nagpapalipad tayo, kung bakit bigla na lamang Namatay ang drone natin at bumagsak sa semento. Durog ang drone. Hindi ko alam kung mabubuhay pa yon. Sana mabuhay pa. Hindi pa ka, hindi talaga, hindi ko pa kayang bumili ng drone. Hindi pa. At ako eh meron pang binabayaran. Kaya parang awa nyo na. <laughs> Nagmakaawa. So yan, maraming salamat mga boss talaga. At kita-kita tayo sa susunod na video bago pa tayo mag-iyakan dito. <laughs> Salamat po. Bye-bye.